Assalamualaikum at magandang umaga mga bata. Kumusta ang lahat? Mabuti naman at kayo ay nasa mabuting kalagayan. Bago natin simulan ang ating araw, nais kong magsitayo kayong lahat para sa ating pagdarasal. Amin! Manatili muna tayong nakatayo para sa ating ehersisyo ngayong araw. Gayahin ninyo yung sa video at si teacher ha. Naintindihan po ba? Bago kayo maupo sa inyong mga upuan, pakiayos muna ang inyong upuan at pulutin ang mga kalat sa ilalim ng upuan at pakitapon ito sa basurahan. Tapos na ba? Sige, pwede na kayong maupo. Ngayon naman ay titingnan ko kung may absent ba sa ating klase ngayon. So, ang gagawin nyo lang ay sasabihin na andito po teacher. Kapag tinawag ko ang pangalan nyo o narinig nyo yung pangalan nyo, naintindihan ba mga bata? Norsima? Sharina? Kaira? Magaling at mukhang walang liban ngayon sa ating klase. Dahil dyan ay palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Ngayon naman ay nais kong ipaalala sa inyo ang ating mga batas o pamantayan sa loob ng klase. So una, makinig ng mabuti sa guro o sa kaklase. Pangalawa, itaas ang kanang kamay kung nais niyong sumagot at magtanong. At pangatlo, irespeto ang guro at ang mga kaklase ninyo. Malinaw ba yon? Sige. So, may ibinigay akong takdang aralin sa inyo kahapon, di ba? Ngayon, ipasa ninyo ito sa inyong harapan. Bago tayo magsimula sa ating bagong aralin, magbalik-aral muna tayo sa ating nakaraang aralin. So, ano nga ba ito? Magaling! Pagsasama-sama sa mga uri ng pangungusap. Ngayon, may tanong ako. Paano natin malalaman kung anong uri ng pangungusap ang isang pangungusap kung pagsasama-samahin ang gamit, kayarian at ayos nito?
Magaling at natatandaan niyo pa ang ating nakaraang aralin. Ngayon, may ipapakita ako sa inyong dalawang pangungusap. Una, naglilinis ng ilog ang mga mag-aaral. Pangalawa, ang mga mag-aaral ay naglilinis ng ilog. Ngayon, pareho bang tama ang dalawang pangungusap na ito? Pareho rin ba ang ayos ng mga salita? Alin sa tingin niyo ang mas pamilyar sa pandinig? Okay, para sa inyo ay lahat tama at tama, tama yon. Ang dalawang pangungusap ay parehong tama ngunit magkaiba ang ayos nila kung makikita ninyo. Ngayon, makinig kayo dahil ngayong araw, aalamin natin ang tawag sa ganitong pagkakaiba ng pagkakaayos ng pangungusap. Gamit din natin ang kaalaman sa mga salita sa pamamagitan ng isang larong bokabularyo. Malinaw ba yon? Sa pagtatapos ng ating aralin, inaasahan kayong mga mag-aral na una, natutukoy at naihahambing ang karaniwan at di karaniwang ayos ng pangungusap. Pangalawa, nakabubuo ng mga pangungusap gamit ang karaniwan at di karaniwang ayos. At nakakabubuo ng anagram upang mapayaman ang bokabularyo. Pangatlo, na ipapakita ang paggalang at pagbibigay halaga sa mga paniniwala, paniniwala at kultura kaugnay ng kalikasan. Ngayon, magsimula tayo sa aralin natin. Kapag tayo'y nagkukwento o nagsusulat, napapansin niyo ba kung minsan inuunan natin ang ginagawa at minsan naman ang gumagawa? Ang tawag dyan ay anyo ng pangungusap. So ito yung mga uri ng pangungusap batay sa anyo. Pang, pang-una, sa karaniwang ayos, nauuna ang panaguri bago ang simuno. Halimbawa, naglilinis ng ilog ang mga bata. So nauna muna ang salitang naglilinis, yun ang panaguri o predicate, nauna muna yon bago yung salitang bata, bata, na yun ang si- simuno o subject sa pangungusap. Pangalawa, sa di karaniwang ayos naman ay nauuna ang simuno at karaniwang may salitang ay. Halimbawa, ang mga bata ay naglilinis ng ilog. So dito, nauna muna yung simuno, yung salitang ang mga bata, bago yung panaguri na naglilinis ng ilog. Naintindihan ba yon? Ngayon, may ibibigay si teacher na pangungusap at tutuy- tutukuyin niyo kung karaniwan ba to o hindi. Handa na ba kayo? Ang ilog ay umaawit tuwing gabi. Umaawit tuwing gabi ang ilog.
Magaling, magaling at naintindihan nyo ang mga uri ng pangungusap batay sa anyo nito. Ngayon naman, sa anagram tayo. Alam ni, alam nyo ba kung ano yung anagram? So, ang anagram ay ang pagbubuo, pagbuo ng bagong salita gamit ang lahat ng titik o uh, letter ng isang salita. Halimbawa, ang salitang bato, magagawa natin ito ng ibang salita. Ito ay buta, taob, abot. Kung makita natin ay magkakaiba ng anyo, pero iisa lang yung ginamit na mga letra o titik. Pangalawa, pangalawang halimbawa, ang ilog. So makakagawa tayo ng kilo o logi. Tandaan lang na dapat ay may kahulugan din ito. Malinaw ba? So sige nga, ibigay niyo ang anagram ng tala. Tama, magaling, magaling. So, paano naman yung sipi? Tama, tama, magaling. Ngayon naman, dumako naman tayo sa paniniwalang nangunguha ang ilog ng tao. Para sa inyo, nangunguha ba talaga ang ilog? Sa ilang probinsya kasi, naniniwala sila na ang mga tao na may mis- na naniniwala sila na may misteryoso ang ilog. Kapag may nalunod, sinasabi nilang nangunguha ang ilog. So, totoo ba ito sa agham? Paano ito nagiging bahagi ng kultura? So, tandaan natin na kahit hindi ito literal, ito ay nagpapakita ng takot at respeto ng mga tao sa kalikasan. So, ngayon, naintindihan ba lahat, class? Ang aralin natin ngayon? Ngayon, hahatiin ko kayo sa tatlong grupo. Ang unang grupo, magbibigay sila ng limang pangungusap na nasa karaniwang ayos. Yung pangalawang grupo naman ay magbibigay sila ng limang pangungusap na nasa di karaniwang ayos. At yung pangatlong grupo naman ay gagawa sila ng tatlong pangungusap gamit ang anagram. Uh, at pagkatapos niyong lahat ay babasahin ng bawat grupo ang outputs. Malinaw ba yon? Sige, magaling, magaling. Palakpakan ninyo ang inyong mga sarili. Mukhang naintindihan nyo naman ang aralin natin ngayon. Kaya bago ako magbigay ng pagsusulit o quiz, ay nais kong sagutan nyo muna ang aking katanungan. Naintindihan ba? Okay, so sinong sasagot? Sige, Jihan, kung ikaw si Esperanza, ano ang gagawin mo para mapanatiling malinis ang ilog sa inyong barangay?
Okay, magaling, magaling. Bigyan natin si Jihan ng tatlong bagsak. One, two, three. Ngayong araw, natutunan natin na may dalawang ayos ang pangungusap, karaniwan at di karaniwan. May mga anagram na nagpapa, nagpapayaman sa ating bokabularyo at may mga paniniwala na bahagi ng ating kultura. At malinaw ba yon sa inyong lahat? Wala na bang katanungan? Sige, ngayon kumuha kayo ng pad paper at sasagutan ninyo ang mga sumusunod. Handa na ba kayo? Sige. Sa letter A, isulat ang K sa pangpatlang kung karaniwan at D K kung di karaniwan. Sa letter B, isulat ang tatlong anagram ng salitang lupa at gamitin ang bawat isa sa pangungusap. Letter C, sumulat ng tatlo hanggang limang pangungusap bilang sagot sa naniniwala ka ba sa paniniwalang nangunguha ang ilog? Bakit o bakit hindi? Malinaw ba? Tapos na ba kayo? Kung tapos na, pakipasa ito sa inyong harapan. Bago kayo umuwi, kopyahin niyo muna itong takdang aralin niyo. Tapos na ba? So pwede na kayong umuwi.